Aries, sa unang pagkakataon na ikaw ay maging maligaya. Sa pag-ibig, kakaiba ang kasiyahan dahil nasa batang gulang ka pa lang, at kung madaming pagsubok ang dumating laging alalahanin ang ganoon na naranasan sa unang pag-ibig, dahil senyales yun ng mga magagandang pangarap, at inspirasyon para gumawa ng masayang buhay at makawala sa pagsubok. Aries, sa 2-digit number ay number 12 at number 19, at sa 3-digit number ay number 5, number 4 at number 2, at sa lotto ay number 21, number 17, number 6, number 14, number 31 at number 40, na gabay ng kapalaran. Taurus, sa unang pagkakataon na ikaw ay maging maligaya. Sa pag-ibig, kakaiba ang kasiyahan dahil nasa batang
Gulang ka pa lang, at kung madaming pagsubok ang dumating laging alalahanin ang ganoon na naranasan sa unang pag-ibig, dahil senyales yun ng mga magagandang pangarap, at inspirasyon para gumawa ng masayang buhay at makawala sa pagsubok. Taurus, sa 2-digit number games ay number 13 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 4, number 6 at number 1, at sa lotto ay number 27, number 16, number 42, number 5, number 30 at number 21, na gabay ng kapalaran.
Gemini, sa unang pagkakataon na ikaw ay maging maligaya. Sa pag-ibig, kakaiba ang kasiyahan dahil nasa batang gulang ka pa lang, at kung madaming pagsubok ang dumating laging alalahanin ang ganoon na naranasan sa unang pag-ibig, dahil senyales yun ng mga magagandang pangarap, at inspirasyon para gumawa ng masayang buhay at makawala sa pagsubok. Gemini, sa 2-digit number ay number 17 at number 19, at sa 3-digit number ay number 1, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 28, number 40, number 30, number 4, number 21 at number 15, na gabay ng kapalaran.
Cancer, sa unang pagkakataon na ikaw ay maging maligaya. Sa pag-ibig, kakaiba ang kasiyahan dahil nasa batang
Gulang ka pa lang, at kung madaming pagsubok ang dumating laging alalahanin, ang ganoon na naranasan sa unang pag-ibig, dahil senyales yun ng mga magagandang pangarap, at inspirasyon para gumawa ng masayang buhay at makawala sa pagsubok. Cancer, sa 2-digit number ay number 10 at number 18, at sa 3-digit number ay number 2, number 3 at number 5, at sa lotto ay number 25, number 13, number 27, number 2, number 30 at number 9, na gabay ng kapalaran.
Leo, sa unang pagkakataon na ikaw ay maging maligaya. Sa pag-ibig, kakaiba ang kasiyahan dahil nasa batang
Gulang ka pa lang, at kung madaming pagsubok ang dumating laging alalahanin, ang ganoon na naranasan sa unang pag-ibig, dahil senyales yun ng mga magagandang pangarap, at inspirasyon para gumawa ng masayang buhay at makawala sa pagsubok. Leo, sa 2-digit number game ay number 2 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 2, number 5 at number 6, at sa lotto ay number 21, number 34, number 10, number 15, number 2 at number 13, na gabay ng kapalaran.
Virgo, sa unang pagkakataon na ikaw ay maging maligaya. Sa pag-ibig, kakaiba ang kasiyahan dahil nasa batang gulang ka pa lang, at kung madaming pagsubok ang dumating laging alalahanin ang ganoon na naranasan sa unang pag-ibig, dahil senyales yun ng mga magagandang pangarap, at inspirasyon para gumawa ng masayang buhay at makawala sa pagsubok. Virgo, sa 2-digit number ay number 20 at number 8, at sa 3-digit number game ay number 5, number 6 at number 1, at sa lotto ay number 30, number 16, number 14, number 41, number 27 at number 36, na gabay ng kapalaran. Libra, sa unang pagkakataon na ikaw ay maging maligaya. Sa pag-ibig, kakaiba ang kasiyahan dahil nasa batang gulang ka pa lang, at kung madaming pagsubok ang dumating laging alalahanin ang ganoon na naranasan sa unang pag-ibig, dahil senyales yun ng mga magagandang pangarap, at inspirasyon para gumawa ng masayang buhay at makawala sa pagsubok. Libra, sa 2-digit number games ay number 19 at number 10, at sa 3-digit number ay number 1, number 6 at number 5, at sa lotto ay number 28, number 6, number 31, number 25, number 10 at number 42, na gabay ng kapalaran.
Scorpio, sa unang pagkakataon na ikaw ay maging maligaya. Sa pag-ibig, kakaiba ang kasiyahan dahil nasa batang
Gulang ka pa lang, at kung madaming pagsubok ang dumating laging alalahanin ang ganoon na naranasan sa unang pag-ibig, dahil senyales yun ng mga magagandang pangarap, at inspirasyon para gumawa ng masayang buhay at makawala sa pagsubok. Scorpio, sa 2-digit number games ay number 19 at number 12, at sa 3-digit number ay number 1, number 2 at number 6, at sa lotto ay number 21, number 13, number 30, number 41, number 3 at number 27, na gabay ng kapalaran.
Sagittarius, sa unang pagkakataon na ikaw ay maging maligaya sa pag-ibig, kakaiba ang kasiyahan dahil nasa batang gulang ka pa lang, at kung madaming pagsubok ang dumating laging alalahanin ang ganoon na naranasan sa unang pag-ibig, dahil senyales yun ng mga magagandang pangarap, at inspirasyon para gumawa ng masayang buhay at makawala sa pagsubok. Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 16 at number 11, at sa 3-digit number game ay number 6, number 5 at number 1, at sa lotto ay number 25, number 28, number 12, number 7, number 40 at number 16, na gabay ng kapalaran. Capricorn, sa unang pagkakataon na ikaw ay maging maligaya. Sa pag-ibig, kakaiba ang kasiyahan dahil nasa batang gulang ka pa lang, at kung madaming pagsubok ang dumating laging alalahanin ang ganoon na naranasan sa unang pag-ibig, dahil senyales yun ng mga magagandang pangarap, at inspirasyon para gumawa ng masayang buhay at makawala sa pagsubok. Capricorn, sa 2-digit number games ay number 19 at number 13, at sa 3-digit number ay number 3, number 1 at number 5, at sa lotto ay number 25, number 11, number 32, number 9, number 27 at number 40, na gabay ng kapalaran. Aquarius, sa unang pagkakataon na ikaw ay maging maligaya. Sa pag-ibig, kakaiba ang kasiyahan dahil nasa batang gulang ka pa lang, at kung madaming pagsubok ang dumating laging alalahanin ang ganoon na naranasan sa unang pag-ibig, dahil senyales yun ng mga magagandang pangarap, at inspirasyon para gumawa ng masayang buhay at makawala sa pagsubok.
Aquarius, sa 2-digit number games ay number 12 at number 2, at sa 3-digit number ay number 5, number 6 at number 2, at sa lotto ay number 25, number 31, number 34, number 40, number 9 at number 16, na gabay ng kapalaran. Pisces, sa unang pagkakataon na ikaw ay maging maligaya. Sa pag-ibig, kakaiba ang kasiyahan dahil nasa batang gulang ka pa lang, at kung madaming pagsubok ang dumating laging alalahanin ang ganoon na naranasan sa unang pag-ibig, dahil senyales yun ng mga magagandang pangarap, at inspirasyon para gumawa ng masayang buhay at makawala sa pagsubok. Pisces, sa 2-digit number games ay number 17 at number 13, at sa 3-digit number ay number 3, number 2 at number 5, at sa lotto ay number 40, number 25, number 31, number 42, number 38 at number 19, na gabay ng kapalaran.